Magandang araw guys. Pupunta kami sa Surplus store. Yung mga naka-display, yung mga pang-display na paninda. So pupunta kami doon. Titingnan namin kung magkano ang mga presyo. See you guys. Ito naman yung sa labas. Oh. Mga bonsai pot. Wow, ang dami. Dito lang yan. Sa Chiba. Ito yung mga surplus na mga pang-display. Oh, di ba? Madami, oh. Ang gaganda. Ito. Ito mga ivory. Ivory yan, mga ivory yan. Mga kwintas na ivory. Oh, ito si Tatang. Malaki. <laughs> Ang dami ah. Ang dami mga pan-display, ang gaganda. Mm, mga dolls. Ito. Ito Buddha. Ito tayo. Ito mga parang mga takore. Yan. Wow. Ang dami. Ito mga pan-display. Yan. Mga ano yan, mga god. Ito mga plato malalaki, mga deco plate. Ito mga mga vase. Ang daming vase. Oh. Ito. Ito mga vintage, mga antique na gamit. Madami dito. Magaganda. Tsaka magaganda rin ang presyo. <laughs> Ito malaking vase. Malaking jar. Ito, pudog. Pudog. Ito mga kokeshi. Wow. Kokeshi. Ito tayo sa may... Ito mga beer. Oh, malaki. Ang ganda nito, malaki. Ha, kuya?
Ate, mga ivory to. Oh. Ate, ivory, ivory.
Iyo?
Ah.
Magkano?
Tingnan mo. Wow, ganda nito oh. <laughs>
Magkano daw?
Ayan ate, may mga presyo. Tingnan mo yung mga price.
Ah, mga ivory?
Oh, ito ate, pudog. Yan, mahal yung mga ganyan. Pudog.
Ah.
Ayun natin, may pudog. Ayun, oh, may isa. Magkano kaya ito? Ay.
Pag nakakatakot ang tawag para hawak.
Ayan, ayan.
Mm. Ay, nagpadala akong ganyan ah.
Sa Antipolo yung kulay, kulay green.
Dalawang piraso. Oo, dalawang piraso kaya yun.
Ang dami, no? Ate, ivory ata yun. Tingnan ko lang ha.
Sige na.
Ang glasswares. Ang ganda ng surplus dito. Mga pan-display. Ito. Yan. Mga figures. Ito. Hindi naman siya ivory. Mm-hmm.
Lalo na ito nakakagulo. Tara na. Tara na to, mabili pa tayo.
Sige, sige, sige. <laughs> Nakakatuwa.
Mm.
Ang ganda digda na. <laughs>
Mm.
Hoy, mga ano, stone. Stone yan eh. Hmm, mga mamahalin na glassware yun. Perfume. Videoin ko lang natin yung ano, ivory dito.
Sige na. Hawak muna kayo sila.
Ha. Seven Lucky Gods. Ito, mga ivory to. Uh, mahal ng presyo ng mga ivory. Lahat yan ivory. Yan, may Buddha, may santo, may elephant. Ang mahal. <laughs> Ito, mga oil. Ito, ang ganda nito. Ito, mga pan-display, mga galing England.
Ang daming mga antique dito. Ito, antique na to. Ayan, mga box. Ito, mga pan-display. Mm. Ah, may aso. Ito, mga pan-display sa labas. <laughs>